Sa bidyong ito, pag-uusapan natin ang isa sa mga pinakasikat na alamat sa Pilipinas. Ang kwento ni Bakunawa at ang nawawalang liwanag. Simulan na natin. Noong unang panahon, may pitong buwan na nagbibigay liwanag sa kalangitan tuwing gabi. Masaya at payapa ang mga tao sa ilalim ng kanilang liwanag. Ngunit sa kailaliman ng karagatan, nakatira ang isang higanteng dragon na parang ahas na nagngangalang Bakunawa. Isang nilalang na hugis ahas, may pakpak na parang uwak, at mga matang nagliliyab. Mag-isa lang si Bakunawa at napakalungkot niya. Hindi niya maintindihan kung bakit walang gustong makipagkaibigan sa kanya. Isang gabi, tumingala siya mula sa karagatan at nakita ang pitong buwan. Namangha siya sa kanilang kagandahan. Bakit hindi ako kasing ganda ng mga buwan? Tanong niya sa sarili. Dahil sa inggit, lumipad si Bakunawa papunta sa langit at nilamon ang isa sa mga buwan. Gabi-gabi, lumilipad siya at kinakain ang mga buwan isa-isa hanggang sa ang natira na lang ay ang huling buwan, ang pinakamaliwanag sa lahat. Nagtipon ang mga tao para pigilan siya. Gumawa sila ng malalakas na ingay gamit ang mga tambol, palakol at kanilang mga boses. Pero sa halip na matakot, mas lalo siyang nagalit. Bakit kayo galit na galit sa akin? Sigaw niya. Sa gitna ng kaguluhan, isang batang nagngangalang Tala ang umakyat sa isang mataas na bundok. Sa halip na gumawa ng ingay, tinawag niya si Bakunawa. Bakunawa! Sigaw ni Tala. Hindi mo kailangang kunin ang buwan para maging maganda. May sarili ka ng espesyal na kagandahan. Ikaw ang tagapangalaga ng karagatan at lahat ng buhay dito. Hindi ba mas mahalaga iyon? Tumigil si Bakunawa. May halaga ba talaga ako? Tanong niya. Oh, sagot ni Tala. Pero kung kakainin mo ang huling buwan, mawawala ng liwanag ang mundo. Tulungan mo kaming protektahan ito. Sa sandaling iyon, napagtanto ni Bakunawa ang kanyang pagkakamali. Sa halip na kainin ang huling buwan, bumalik siya sa karagatan at iniluwa ang anim na buwan na kanyang nilamon. Nagdiwang ang mga tao. Hindi lang dahil nakabalik na ang mga buwan, kundi dahil natutunan nila na kahit ang isang halimaw ay maaring magkaroon ng mabuting puso. Mula noon, nakilala si Bakunawa bilang tagapagbantay ng dagat at mga buwan. Ang kanyang huling pangako, hindi ko na muling sasaktan ang kagandahan ng kalangitan. Mga kaibigan, ang aral sa kwentong ito ay simple. Ang pag-usap at pag-iintindihan ay nagdudulot ng kapayapaan. Ang galit at takot ay hindi palaging ang sagot. Ang tunay na kagandahan ay nasa kabaitan at paggawa ng tama. Salamat sa panood! Kung nagustuhan ninyo ang bidyong ito, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Kita-kits sa susunod na kwento.